Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pagkapanalo ng Golden State Warriors kontra sa Washington Wizards. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang nangangamoy na nga na gusto na ni LeBron James na gumawa ng trade ang Los Angeles Lakers. For the first time nga katrops, simula nang magtamo ng injury si Stephen Curry ay sa wakas nakabalik sa Golden State Warriors sa kanilang panalo ngayong araw laban sa Washington Wizards ni Jordan Poole sa score na 125-112 kung saan nakapagtala nga ito ng team high na 24 points sa loob lamang ng 24 minutes niya na playing time. Pinamalas rin naman nga dito ng GSW kung gaano kalalim ang kanilang lineup dahil lahat nga ng kanilang mga pinaglaro dito player ay nagtala ng puntos. Pero ang mas nakakamangha nga po ngayon sa kanilang team ay ang kanilang bench na pinangunahan ni Buddy Hield na kumuha ng 20 points, Jonathan Kuminga na nagtala ng 15 points at Moses Moody na kumana ng 10 points na siyang rason bakit hindi sa kanila nakapalag ang Wizards na pinangunahan rin naman ni Jordan Poole na gumawa ng 24 points. Kaya dahil nga sa pagkapanalong muli ng Golden State Warriors ngayong araw ay umangat na nga sa 6 wins at 1 loss ang kanilang record bilang ika-top 1 sa standings ng Western Conference. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang nangangamoy na nga na gusto na ni LeBron James na gumawa ng trade ang Los Angeles Lakers. Matapos nga mga katrops, na ma-upset ang Lakers sa kanilang game ngayong araw laban sa Detroit Pistons ay bumagsak na nga sa 4 wins at 3 losses ang kanilang kasalukuyang record ngayon sa standings bilang ikalima sa Western Conference. Kaya dahil dyan ay sunod-sunod na pambabatikos na nga ang natanggap ng kanilang kupunan ngayong araw mula sa mga fans at analyst gayong hindi nga nila akalain na matatalo sila sa mas mahinang kupunan na Detroit Pistons. Pero maliban rin naman nga mga katrops, sa kanila, maging ang mga players rin naman ng Lakers ay dismayado rin naman sa nangyari sa kanilang team kagaya na lamang ni LeBron James na hindi natanggap ang nakakahiya nila na pagkatalo ngayong araw. Medyo nagalit rin naman nga ito nang sabihin ng isang reporter kung ano ang kanilang gagawin kung mawala si Anthony Davis dahil sa injury. Sa madaling salita, bukod nga sa kanilang dalawa ay mukhang wala nang ang ibang player ang Lakers na consistent sa kanilang laro kaya wala nga daw dapat mawala sa kanilang dalawa dahil kapag nangyari nga iyan ay kailangan na nga talaga ng kanilang team na gumawa ng trade sa lalong madaling panahon.
Pero kung kayo mga katrops, ang tatanungin, panahon na nga ba talaga para mag-take over si LeBron sa front office ng Lakers para gumawa ng trade?
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.